Engrandeng selebrasyon ang inaasahan sa kaarawan ni dating Pangulong Joseph Estrada sa Pasay mamaya. Pero parang hindi lahat happy sa posibleng pagtakbo niya sa pagka-mayor ng Maynila. Para sa latest, may report si Maricel Halili live mula sa Pasay. Maricel.
Cheryl, handang-handa na ang lahat para sa 75th birthday celebration ni dating Pangulong Joseph Estrada dito sa Le Pavilion sa Pasay City ngayong gabi. Pero habang nagse-celebrate si Erap, si Manila Mayor Alfredo Lim naman, tila nagngingitngit. Sa susunod na taon pa ang eleksyon, pero ngayon pa lang, matunog ng tatakbo sa pagkaalkalde ng Maynila si Erap. Tila nagkakainitan na rin sila ng nakaupong mayor na si Alfredo Lim. Kahapon, pinaharang daw ni Lim ang pamimigay ni Erap ng regalo sa mga taga-Baseco.
Eh, yung mga nakaraang taon, kasama ko pa siya, nagdi-distribute. Dito, kasama ko rin siya nagdi-distribute para sa mahirap. Ewan ko kung bakit yan, hindi, biglang-biglang hindi kami pinayagan.
Pero sagot ni Lim,
Eh kasi nungalingan yan eh. O sino ba ang kinausap ko para pagbabalan? Hindi ko alam na mag-gift-giving sila sa Baseco kahapon eh.
kanina, itinuloy ni Erap ang gift-giving sa Tondo, Maynila. Pero giit niya, hindi ito maagang pangangampanya.
There's no politics here. Ito ay panata in Tagalog, bao. It's a
Dagdag ni Erap, hindi pa nga siya siguradong tatakbo dahil mismong mga kamag-anak niya tutol dito.
Basta personally, wala nang kailangan pang patunayan, no? Nothing more to prove.
Tatakbo man o hindi, nagmistula ng kampanya ang nangyari kanina. Sa entrada pa lang ng Santo Niño de Tondo Parish, nangibabaw na ang hiyawan ng kanyang mga taga-suporta. Pagkabasbas sa kanya ng pari, hindi lang pagkain, kundi mga pamaypay na may picture ni Erap ang ipinamudmod sa masa. Sakali mang hamunin ni Erap si Lim sa pagkaalkalde, ito lang ang masasabi ng kasalukuyang mayor.
Eh, good luck. Oh. Oh, yun lang.
Cheryl, sa ngayon ay isa-isa na ngang nagdadatingan ang mga bisita ni dating Pangulong Joseph Estrada dito sa Le Pavilion para nga makidalo at makiisa naman sa pagsa-celebrate ni dating Pangulong Joseph Estrada sa kanyang birthday party ngayong gabi. Alam mo, inaasahan na mahigit 1,000 yung bilang ng mga bibisita dito kay Erap. Pero sa ngayon ay kakaunti pa lang yung mga bilang ng mga bisita na nagdadatingan. Kanina ang nakita natin ay yung kanyang anak na si Jackie Ejercito. Pero sa mga oras na ito ay nakapalibot na rin dito sa Manila Pavilion ang mga Presidential Security Group dahil nga isa sa mga pinakaimportanteng bisita ni Erap dito ay ang Pangulong Noynoy Aquino. Kabilang din sa mga bisita ni Erap ay si Vice President Jejomar Binay, si Senate President Juan Ponce Enrile at maging si House Speaker Belmonte. Bukod nga dyan, ilang mga senador ang imbitado, kabilang na nga rin dyan sina Senator Bong Revilla at Senator Miriam Santiago. Pero ang aabangan nga natin dito, malamang na magkatagpo rin dito sa birthday party ni Erap sina Senator Koko Pimentel at ang pinakamahigpit niyang katunggali na si dating Senator Migz Zubiri. Sa ngayon nga, ang nakukuha natin na impormasyon mula sa loob, medyo impromptu daw ang gagawin na programa ngayong gabi. Ito daw ay paghahanda ng kanyang mga anak para nga daw kay Erap. Pero isa lang daw ang hiling ni Erap ngayong araw na ito sa kanyang kaarawan na sana daw ma-uplift na daw ang buhay ng maraming Pilipino. Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili, nagulat live mula sa Pasay.